Kung minsan hindi masama ang paghigpitan ang mga anak natin, kung alam nating para din sa kinabukasan nila. Ito ang kwento ng mag-amang Carding at Junjun. Tara, ating tunghayan at samahan niyo akong pasukin ang kanilang madamdamin at punong-puno ng pagmamahalang kwento ng kanilang buhay mag-ama. Carding! Nako, yung anak mo, nakikipag-away sa kanto! Puntahan mo na at baka kumapano pa. Natatarantang sigaw ng asawa niyang si Salve. Nalaman lang din ni Salve mula sa mga marites ng kapitbahay ang tungkol sa pakikipag-away ng anak niyang si Junjun sa mga nakalaro nito sa basketball. Nagkapikuhan kasi habang naglalaro ang mga bata at hindi sinasadyang masiko ni Junjun ang kalaban. Salve, binata na yung anak mo. Isa pa, alam niya na ang tama at mali. Ikaw naman, palagi mo na lang ini-spoil yung anak mo. Kaya kung ano gusto, idadaan sa dabog. Wika ni Mang Carding. Aba Carding, natural, nag-iisa nating anak si Junjun. Paano man lang na ibigay natin ang mga gusto niya? Kontra naman ni Salve. Kita mong abala ako sa pag-aayos ng jeep natin. Bakit hindi ikaw sumuway? Tutal, sa'yo malapit si Junjun. Paanong di malalayo loob ng anak natin eh? Lagi kang galit sa kanya. Kailan ka ba naging proud sa anak mo, ha? Ay, oo, ako na. Ako na pupunta. Nakakahiya naman sa'yo at naabala pa kita. Galit na umalis si Salve at bigo itong mapasunod muli ang asawa. Kinagabihan sa bahay nila, pinapagalitan ni Carding ang kanyang anak dahil sa nalaman nito mula sa tatay ng isa sa mga barkada ni Junjun, nagkataong ninong ng anak niya at kumpare niya na si Junjun ang talaga na unang sumuntok dahil sa napikon ito sa pangaasar ng nakaaway. Kung mapipikon ka lang din sa simpleng biro, huwag ka na lang maglaro! Inis na tugon ni Carding. Aray ko po, Papa! Tama na po! Aray! Pagmamakaawa ni Junjun. Carding! Tama na sabi eh! Awat ni Salve sa asawa. Natigil naman ni Carding ang pagmamalo sa anak gamit ang sinturon nito dahil kahit papaano ay nakaramdam siya ng awa at pagmamahal sa anak. Si Carding ay mabuting ama at asawa, ngunit ayaw niyang lumaki ang ulo na nag-iisa nilang anak na lalaki sa paraan ni Salve na palagi itong kampihan kahit na mali na ang ginagawa nito. Para kay Salve ay mali na paghigpitan ng anak nila dahil sa tagal ng taon ng kanilang pagsasama ay makailang ulit silang mabigong mabiyayaan ng anak.
Ngunit dumating nga ang araw na dininig din ng nasa taas ang kanilang panalangin. Habang lumalaki ang batang si Junjun ay sunod ito sa luho. Lahat ng pagmamahal at atensyon ng mama at papa niya ay nasa kanya. Ngunit napapansin ni Carding na tila nagiging walang modong bata si Junjun. Nariyang idinadaan ng anak sa pag-iyak ang mga gusto nitong laruan. At kung di nabibigay ang gusto ay nagdadabog na ito at nakukuha na silang sigaw-sigawan. Ngunit dahil nga sa tagal ng paghihintay ni Salve na maranasang maging ina, ay nagpakaalipin siya sa anak. Hanggang sa tumuntong na ito sa pitong taong gulang noon si Junjun, ay sinusubuan pa rin niya ito, pinapaliguan at binibihisan na siya namang kinaiinis ni Carding. Salve, huwag mong sinasanay ang bata na palagi nandyan ka sa tabi niya. Sinusubuan mo habang nanonood lang siya ng cartoons? Pagpapaalalang wika ni Carding. Ay ano naman ngayon sa'yo, Carding? Buhay pa ako at habang nabubuhay ako sa tabi ng anak ko, gusto ko maramdaman niyang lagi ako nasa tabi niya. Huwag mo na nga akong pakialaman. Naiinis na sagot naman ni Salve. Hindi ka ba nahihiya sa iba nating kapitbahay? Lagi ikaw ang... Hindi na naituloy ni Carding ang sasabihin pa sana niya nang maisip na baka umatake na naman sa sakit si Salve dahil sa high blood. Ako ang ano? Ako ang topic ng mga marites siya sa kanto? Mabilis na sagot ni Salve. Hindi naman sa ganoon, Salve. Ang ibig ko sabihin, minsan bawas-bawasan mo ang pagtatrato sa anak natin na parang sanggol pa lang na hindi pa nakakalakad mag-isa. Tingnan mo, malaki na si Junjun. Tumatanda na tayo, Salve. Kailangan ni Junjun na matutong hindi umasa sa atin o sa'yo. Mahabang pahayag ni Carding. Carding, habang humihinga pa ako, huwag mo akong pakialaman sa paraan ko sa pagpapalaki ko sa anak ko. Tsaka mo na gawin ang gusto mo kapag namatay na ako. Namumuo na ang galit na wika ni Salve. Sa galit ni Salve ay lumabas ito ng kwarto nila para hindi na lumala pa ang pagtatalo nila. Ngayon ay nasa ikawalong baitang na ng high school si Junjun at lagi pa rin siyang tinuturing na bata ng kanyang mama. Laging malaki ang baon niyang pera dahil kapag bibigyan siya ng pera ng mama Salve niya, ay sinasabi nitong huwag sabihin sa papa niya na may baon na siya para bigyan pa siya ulit. Lingid sa kaalaman ni Salve na ginagastos si Junjun ang baon sa paglalaro sa kompyuteran kasama ang mga barkada nito.
Madalas ding nagsisinungaling si Junjun sa mama niya na kailangan niya ng pera pambili ng project o may kailangan bayaran dahil alam niya ang mama niya lang ang mauuto niya. Isang araw, sa palengke habang abala sa pagtitinda si Salve ng mga gulay at isda sa pwesto niya, ay may nakapag-abot sa kanya na balitang may nakakita daw sa anak niya kasama ang mga barkada nitong pumasok sa kompyuteran, ngunit mga nakasibilyan ito. Ang alam ni Salve ay maaga itong pumasok sa school at masipag mag-aral ang anak niya, kaya hindi kaagad naniwala si Salve. Hoy, kayo! Huwag niyo nga siraan ang anak ko. Masipag mag-aral yun at mabait ang anak ko. Ako ang nanay, kaya mas kilala ko ang anak ko, mga marites. Buwelta nito sa mga nanay na nagkukwentuhan. Nako Salve, kung gusto mo, ikaw mismo ang pumunta sa kompyuteran para makita mo. Isa pa, barkada ng anak mo ang anak ko, kaya alam ko ang mga kalokohan ng anak mo. Ani ng isang nanay. Eh barkada naman pala ng anak ko ang anak mo eh. Bakit hindi ang anak mo ang pakialaman mo at huwag ang anak ko? Tugon ni Salve. Hoy Salve, mabait ang anak ko, pero naimpluwensyahan lang ng basagulero mong anak ang anak ko. Dapat nga, yang anak mo ang pagsabihan mo na layuan ang anak ko. Balik na wika ng ng isang nanay. Sa tindi ng sagutan ng dalawang nanay ay nauwi ito sa sakitan, batuhan ng gulay o kung ano ang maidampot nila. Nalaman ni Carding ang nangyaring gulo nang papuntahin siya sa barangay dahil kay Salve. Nagkaayos naman ang dalawang panig at nagsiuwian. Sa bahay ay nagtalong muli ang mag-asawang Carding at Salve dahil sa inasa ni Salve sa palengke. Sana di mo nalang pinatulan, Salve! Wika ni Carding. Anong di dapat patulan? Sinisiraan niya ang anak ko na nagbubulakbol lang masamang impluwensya para sa anak niya. Sinong nanay ang hindi iinit ang ulo, Aber? Pagpapaliwanag ni Salve. Eh kung totoo naman siguro ang sinasabi nila. Alam mo, Salve, tinuturuan mo ang anak mong si Junjun na pagsinungalingan ka. Hindi ko na talaga palalampasin to, Salve. Sa pagkakataong ito, hayaan mo akong magpakaama sa anak natin sa sarili kong paraan nang madisiplina siya. Galit na pagpapaliwanag ni Carding. Anong paraan? Ang saktan ang anak mo, ganun ba? Subukan mo lang, Carding, at ako talaga ang makakalaban mo. Pagbabantang wika ni Salve. Narinig ng mga kapitbahay ang ingay sa loob ng bahay ng mag-asawa. Kakauwi lang din ni Junjun at sa pinto pala ng bahay nila ay ramdam niya ang pinaghalong takot at galit para sa ama.
Ngunit tumuloy pa rin siya at dumire-diretso lang ito sa kwarto niya. Padabog pa nitong sinara ang pinto na nakaagaw ng atensyon ng galit na galit niyang ama. Aba talagang, bastos kang bata ka ah! Teka lang, hindi porket lagi ka kinakapi ng mama mo, eh di kita kayang disiplinahan. Saad ni Carding. Dali-daling sinipa ni Carding ang pinto ng kwarto ng anak at binunot muli ang sinturon nito sa suot na pantalon. Aambahan na sana niya ng palo ang umiiyak na anak nang mapansin ni Junjun ang biglaang pagtumba sa sahig ng kanyang mama Salve. Mama! Mama, gumising ka po! Nag-aalalang sambit ni Junjun. Salve! Naku Salve! Tumawag ka ng tricycle! Isusugod natin ang mama mo sa ospital. Bilisan mo! Natatarantang wika ni Carding. Nang makarating sa ospital ay sinugod si Salve sa operation room dahil sa kailangan itong bigyan ng agarang lunas. Inatake sa puso si Salve at di kalaunan ay idineklara ng doktor na huminto na ang pagtibok ng puso nito. Napaluhod sa sahig at iyak ng iyak si Carding dahil sa labis ng pagsisisi sa ginawa niya. Iniisip niyang kundi lang nila pinag-awayan ng anak niya ay malamang nabuhay pa ito. Makalipas ang isang linggo ay maraming nakilamay at sumama sa paghatid kay Salve sa huling hantungan. Nang yayakapin ng ama ang umiiyak na anak ay tinulak siya nito at tumakbo papalayo. Kinagabihan ay hinintay ni Carding ang anak na umuwi, ngunit walang Junjun ang dumating. Sinabi ng kumpare nito na kasama ang anak niya si Junjun at hayaan na lang muna ang bata. Mahirap para kay Carding ang mabuhay na wala si Salve sa piling niya. Mahal na mahal niya ito. Ngunit ngayon ay kailangan niyang magpatuloy sa buhay para sa anak. Mas sinipagan niya sa pagtatrabaho bilang jeepney driver at kapag umuuwi ay siya pa ang magluluto, maglilinis ng bahay at maglalaba at mag-aasikaso ng baon ni Junjun. Junjun, anak, gising na. Tanghali na. Abay, mag-aalas otso na oh. Lumabas si Junjun, ngunit di pa rin ito pinapansin ng ama. Umupo ito at tahimik na minadali ang pagkain. Yung pagligo ko, naihanda mo na ba? Walang paggalang na tanong ng anak. Ano sabi mo? Aba, Junjun, sumusobra ka na ata ng ugali mo. Naririnding wika ni Carding. Tss, nakahanda ang katawan ko kung mananakit ulit kayo. Manhid na ako. Ani ng anak na ikinalungkot ng ama. Ah, pa- pasensya na anak. P- pero kasi high school ka na, Junjun. Wala na ang mama mo. Kaya dapat matuto ka ng kumilos para sa sarili mo. Ani ni Carding sa anak na mabilis namang sumagot sa ama.
Ang sabihin nyo, di nyo kayang gampanan ng pagiging magulang sa akin nang wala si Mama. Buti pa si Mama, sa lahat ng oras lagi siyang nasa tabi ko. Eh kayo, nasaan? Kundi nasa biyahe, nasa shop nyo. Ni wala kayo naging oras para sa akin. Anak, alam mo hindi totoo yan. Tungkulin ko bilang ama mo ang bigyan ka ng magandang buhay at buhayin kayo ng mama mo sa araw-araw. Pagpapaliwanag ng ama. Nawalan na ako ng ganang kumain. Salamat na lang po sa pagkain. Padabog na tumayo si Junjun at tumiretso ng banyo para maligo na. Sa trabaho ay napansin ni Arman ang kumpare niyang si Carding na tila malalim ang iniisip. Habang nakapila pa ang jeep nila, ay nagkaroon sila ng panahong makapagkwentuhan muna tungkol sa kani-kanilang mga anak. Alam mo pare, ang hirap-hirap pa rin tanggapin na wala na sa amin si Salve. Mas lumalayo lang lalo ang loob ng anak ko sa akin. Sinisisi niya ako sa pagkamatay ng mama niya. Ani ni Carding, tapos ay nagsimulang umiyak ng palihim. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo pare, dahil isa rin akong ama. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Walang may kagustuhan nun. Bata pa si Junjun, natural lang sa mga bata ang magtampo paminsan-minsan. Pampalubag loob na wika ni Arman. Naging masama ba akong ama? Naging masama ba akong asawa? Ano pa bang pagkukulang ko bilang ama? Muli itong humagulhol sa pag-iyak tapos ay inabot ni Arman ang isang bote ng tubig para pakalmahin ang kumpare. Hindi ka naging masamang ama at asawa. Saksi ako kung paano ka kabuting tao. Gusto mo lang naman na mabigyan ng magandang kinabukasan ng anak mo at ituro sa kanya ang tamang landas. Sigurado ay nasanay lang talaga si Junjun na lagi siyang inaasikaso ng mama niya. Paliwanag na saad ni Arman. Ano ba ang pwede kong gawin para lang mapatawad pa ako ng anak ko? Tanong ni Carding. Ikaw lang din ang makakasagot sa tanong mo. Bilang isang ama, sundin mo ang nasa puso mo. Huwag kang tumigil na pangaralan ang anak mo. Huwag mong hayaang laging ganoon siya sa'yo. Pakita mo isa kang ama na dapat niyang irespeto at tularan. Sagot ni Arman. Mabuti na nga lang at kahit papaano ay may mabuting kaibigan si Carding na lagi siyang pinapaalalahanan. Ito ang kasama niya sa tuwing gusto nitong uminom at maglabas ng sama ng loob. Muling hinintay ni Carding ang pag-uwi ng kanyang anak sa hapon. Nakaupo siya sa sala at hinihintay ang pagpasok ng anak sa pinto. Pagka-uwi nga ni Junjun ay hinarang niya ang sarili sa pinto ng kwarto ng anak para di ito makapasok at makapag-usap sila mag-ama. Ano bang gusto niyo, Papa? Nakasimangot na tanong ni Junjun. At tagal mo na ako hindi tinatawag na Papa. Pwede pa tayo mag-usap? Halika, samahan mo ako uminom. Pag-ana ay wika ni Carding.
Masamang impluwensya akong anak sa iba. Tapos gusto niyo rin akong turuang uminom? Huh, anong kalokohan ba to? Naiinis na sambit ni Junjun. Anak, pag sinabi kong umupo ka, umupo ka. Wika ni Carding. At ano kapag ayaw ko? Ilalatay niyo na naman ang sinturon mo sa akin? Bakit kasi hindi na lang kayong namatay? Pabulong pa nito. Hinawakan ni Carding ang braso ni Junjun at iniupo niya ito sa sofa, tapos ay personal na kinausap, hindi para humingi ng tawad o magmakaawa sa anak, kundi sa isang kasunduan na inihanda niya. Gusto mong mamatay na ako, di ba? Sige, gumawa tayo ng kasunduan. Mawawala lang ako sa buhay mo kapag pinatunayan mo sa akin na kaya mo nang kumilos para sa sarili mo. Seryosong tugon ni Carding. Anong kalokohan to? Tss, gusto ko nang matulog. Sambit ni Junjun, sabay tumayo ito, ngunit muli siyang hinawakan sa braso ng ama at pinaupong muli. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Makinig ka. Simula bukas, hahayaan na kita sa mga gusto mong gawin. Di na kita pakikialaman. Bahala ka kung gumising ka ng tanghali, kung papasok ka o hindi. Pero dito ka uuwi sa bahay. Ang ibang kondisyon naman, malalaman mo bukas pagkagising mo. Mahabang pahayag ni Carding. Mukhang nakuha naman ni Carding sa wakas ang atensyon ng anak at interesado ito sa naging pag-uusap nila mag-ama. Kinabukasan ng paglabas si Junjun sa kwarto niya ay nagulat siya nang may makitang kulay puting mahabang linya sa pagitan ng kwarto niya at kwarto ng ama. Nakabukod din ang ilang mga gamit. Ang kalahati ng bahay ay sa kanya at ang kalahati naman ay sa ama nito. Maging ang refrigerator nila ay may linya na ang kaliwang side ay sa kanya at sa kanan side sa ama niya. Ngunit ang banyo ay nasa ama niya dahil ang kwarto nito ay malapit sa kusina at ang kwarto naman niya ay sa sala. Oh, good morning Junjun. Nakapag-agahan na ako. Sorry, nagluto lang ako para sa sarili ko. May binili akong kalan mo at ilang lulutuin sa ref kung gusto mo magluto. Magluto ka ng para sa sarili mo. Kung hindi, magugutom ka. Nakangising wika ni Carding. Anong kalokohan to? Sinasabi mo bang bubukod ako sa bahay din mismo? Tanong ng anak. Oo. In short, magkakanya-kanya na tayo. Gaya ng kasunduan natin kagabi. Hindi na kita pakikialaman sa gusto mo, pero kailangan mong mabuhay sa sarili mong paraan. Sagot ni Carding sa tanong ng anak.
Kapag nakita kong kaya mo, ako mismo ang lalayas sa bahay na to. May isang salita ako. Asahan mo yan. Dagdag niya pa. Wala nang nagawa pa si Junjun kundi sumang-ayon na lang dahil sa naging kasunduan nilang mag-ama. Naniniwala kasi siyang bilang lalaki ay kailangan may isang salita gaya ng kanyang ama. May maliit na kawali at kaldero si Junjun. Meron ding kalan na paglulutuan, may sariling lagayan ng plato at baso. Ang lamesa ng sala ang magiging lamesa niya at upuan ang sofa. Nag-umpisa siya mag-search sa cellphone niya kung paano magluto ng noodles na Lucky Me dahil kahit ito ay di niya alam paano lutuin mag-isa. Palihim naman siyang pinapanood ng papa niya at kapag napapansin niyang tinitignan ito ay muling ibabaling ng papa niya ang mga mata sa cellphone. Naluto nga niya ito ng maayos nang sundin step by step nito, ngunit wala siyang kanin. Kaya kahit ang pagsasaing ay kailangan niyang panoorin sa YouTube kung paano. Narinig niyang natatawa ng tahimik ang kanyang papa at dahil doon ay sumigaw siya. Pwede ba pumasok ka na sa trabaho mo? Naiinis na tugon ni Junjun sa ama. Ayoko nga. Bakit mo ba ako pinapakialaman kung ayaw ko pumasok sa trabaho ko? Desisyon ko yun. Wika ni Carding sa anak. Maya-maya ay dumating na nga ang mga barkada ni Junjun dahil araw ng Sabado ay inimbita sila ni Carding na tumambay sa bahay nila. Tao po! Katok ng isa sa mga barkada ni Junjun. May bisita ka ata, Junjun. Papasukin mo. Ani ni Carding. Ano? Anong ginagawa nila dito? Teka, inimbitahan mo ba sila para ipahiya ko? Tanong ni Junjun. Mabilis namang sumagot si Carding. Nako, hindi ah. Barkada mo yan. Natural lang na bisitahin ka nila paminsan-minsan. Ay, binuksan ni Junjun ang pinto at dumire-diretso naman na pagpasok ang apat niyang barkada. Wow! Anong bahay to? Sambit ng isa sa mga barkada ni Junjun na nagulat sa itsura ng kanilang bahay. Anong ginagawa niyo dito? Tanong ni Junjun. Sumenyas naman si Carding kay Lucas, ang anak ng kumpare niya si Arman na nagkataong barkada ni Junjun. Humingi ng tulong si Carding sa anak ng kumpare niya at inimbita itong tumambay sa bahay nila. Medyo malaki din ang bahay niyo, kaso ang kalat nito at mukhang nakabukod ka ata par. Ani ng isa sa mga barkada niya. Maupo lang kayo at huwag niyo nang pansin ng bahay namin, sambit ni Junjun. Uy, Lucky Me ba yan? Yayain mo naman kami kumain, no? Natatawang wika ng isang barkada niya. Isa lang ang nilutong noodles sa Junjun, kaya napilitan siya magluto muli. Ngunit nakalimutan niya ito agad paano lutuin, kaya naman lumapit si Lucas para tulungan siya magluto.
Teka, ma, marunong ka magluto? Takang tanong niya sa kaibigan. Ano ka ba? Napakasimple lang nitong lutuin kumpara sa niluluto kong adobong manok, kare-kare, at iba sa bahay namin. Wika ni Lucas. Nang marinig ito sa kaibigan ay nagulat siya lalo dahil ang inakala niyang tulad niyang wala itong alam sa gawaing bahay dahil sa hindi halata sa porma at kilos itong sigain ay kabaliktaran dahil si Lucas ay matulunging bata, bagamat minsan ay pasaway talaga ito. Wow mga par! Tingnan niyo oh! Mang Carding, di ba po ikaw to? Ani ng isa habang hawak-hawak ang larawan ni Carding noong mga panahong bata-bata pa ito. Ah, oo, ako nga yan. At kung di nyo na itatanong kung bakit ako nakasuot ng kimono na pang taekwondo, ay dahil dati akong coach ng sarili kong club kung saan ko naman nakilala ang mama ni Junjun. Kung ganun, marunong po kayo ng taekwondo? Tanong ng isa sa mga kaibigan ng anak. Abay, oo naman. Kahit kwarenta anyos na ako ay malakas pa rin ako. Pagmamalaking wika ni Carding, sabay tumawa ng malakas. Gusto ko pong matuto ng taekwondo, Mang Carding. Ani ng isa. Ako din po, Mang Carding. Gusto ko rin matuto. Turuan niyo po kami. Dagdag pa ng isa. Gusto naming matuto, Mang Carding. Lahat gagawin namin. Turuan mo lang po kami. Ani pa ng isa. Dahil sa kagustuhan ng mga bata na matuto ng taekwondo ay naging magandang oportunidad ito para sa kanya. Bukod sa matututukan niya at madidisiplina ang mga ito, ay sigurado din siya makikilala siya ng anak niya kung anong klaseng tao siya bilang ama at asawa. Nagdesisyon si Carding na turuan ng mga bata kapag kagaling ang mga ito sa school. Sa may bakanting lote, inilatag niya ang mga foam at mga itinagong gloves at libro sa pag-aaral ng taekwondo. Kapag galing sa pagmamasada ay kahit pagod ito ay binibigyan niya ng oras ang mga bata na turuan. Madalas lang nakatingin si Junjun sa mga kaibigan niya habang seryosong nagsasanay kasama ang ama, ngunit sadyang mataas din ang pride nitong hindi sumali dahil ayaw niyang kasama ang ama. Nagpatuloy ang ganoong routine araw-araw at kapag weekend ay mas mahaba ang time ang pagsasanay. Di kalaunan ay unti-unti nang nagbabago ang pananaw ng mga kabataan. Naging mas magalang sila, masunurin at masipag sa pag-aaral dahil sa walang sawang pagtuturo sa kanila ni Carding. Isang gabi ay muling nagtalo ang mag-ama dahil isinumbat ni Junjun sa ama sa loobin niya.
Bakit ngayong wala na si Mama, tsaka nyo lang naisip na bawasan ang oras nyo sa trabaho nyo? Ang masakit pa doon, mas binibigyan mo ng oras ang mga kaibigan ko kaysa sa akin. Umiiyak itong pumasok sa kwarto at naglock ng pinto. Naramdaman na rin sa wakas si Carding ang pagkakamali niya at ang pagsaselos ng anak ay ikinatuwa niya dahil alam niyang mahal din talaga siya ng anak. Kinabukasan, paglabas ng kwarto ni Junjun ay malinis na ang bahay. Nakaayos na rin ang mga gamit at wala nang linya sa pagitan ng kwarto niya at kwarto ng papa niya. Naamoy din niya ang paborito niyang chicken curry na madalas iluto sa kanya ng mama niya. Good morning, anak. Halika, sabayan mo akong kumain. Alok ni Carding sa kagigising lang na anak. Hindi na rin tumanggi si Junjun dahil sa paborito talaga niya ang ulam na niluto ng papa niya. Hindi na rin nagsusungit pa si Junjun sa ama at napansin ito ni Carding na sandaling mabulunan siya ay iniabot ni Junjun ang isang baso ng tubig sa kanya. Bagamat hindi direktang nakatingin si Junjun ay nararamdaman na ni Carding na unti-unti na siyang napapatawad ng anak. Lumipas pa ang mga sumunod na araw. Mas nakikita na ni Carding sa wakas ang ngiti ng anak habang kasama niyang nagsasanay ang mga kaibigan ng taekwondo sa ilalim ng pagtuturo niya. Dumating ang araw ng exam. Natapos at nakuha na ang resulta ng score nilang magkakaibigan at lahat sila ay nakapasa sa unang pagkakataon sa high school. Yun ay dahil sa nag-aral silang mabuti at naging masipag dahil sa mga aral na itinuro ni Carding. Ilalaban din sa taekwondo ang magkakaibigan kasama si Junjun sa kanilang school dahil sila ang representative ng kanilang paaralan at sa tulong pa rin at gabay ni Carding ang mga ito ay tuluyang naitama ang landas. Nagwagi ang mga ito kabilang si Junjun sa taekwondo at sa unang pagkakataon ay tumakbo si Junjun na umiiyak at hindi mapigilan matuwa at maging proud sa anak na si Carding. Niyakap ni Junjun ang kanyang ama habang umiiyak, ganoon din ang mga kaibigan nito. Isinabit nila sa leeg ni Carding ang mga gintong medalya na natanggap nila bilang pasasalamat at alay sa pagtsatsagang turuan sila. Sa kanilang bahay ay ipinagdiwang ng mag-ama ang pagkapanalo ng anak. Naghanda ang dalawa ng simpleng salo-salo kasama ang mga kaibigan at mga tatay ng mga ito. Nagpasalamat din ng marami ang mga tatay kay Carding dahil sa napabago nito ang mga anak. Dumating ang bakasyon at bumisita ang mag-ama sa Punto de Salve para ibigay ang gintong medalya ng anak bilang anay sa ina at ipaalam na marami siyang natutunan sa piling ng ama.
Hanggang dito na lang ang kakaibang kwentong mag-amang Carding at Junjun sa kwentong may pagmamahalan at aral. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!